Medyo magalaw yung aking kamay. Kasi napapagod na guys. Ayan. Ang ganda ng mga building guys. Oh. Ayan, sarap pong maglakad dito sa tabi ng dagat. Maglalakad po ako guys, pauwi ng bahay.
Masakay sana ako guys, kaya lang sabi ko maglakad ako. Ah, medyo matagal na rin na panahon na hindi ako naglakad. Ayan. Ah, dati nilalakad ko, ah, Tsuen Wan West hanggang sa bahay ng amo ko. Pero matagal ng panahon na hindi ako naglakad. So, kailangan kong maglakad. And ramdam ko na po yung aking pagtatanda guys. Kasi alam nyo, andyan na naman yung isang barko. Ayan. At kaya nagsasanlaan. Ayan na. Ayan o, may parating na naman na isa. Bakit kaya dito sila nagdadaong guys? Ayan o, nakatat pangatlo na ito. Ah, daong ng barko guys. Ayan, ito yung ginagamit nilang papunta ng Macau o kaya sa ibang island. Ayan. Ip-, ah, ibang island guys. Ayan. Ayan. Diyan sila dumadaong guys. Ewan ko kung bakit. Diyan sila dumadaong. Ayan sila nagpa-park. Tatlo na yung nandyan mga kaibigan. Tatlo na. Ayan. Kung naglakad sana, ay sumakay sana ako, nakarating <laughs> ako sa bahay namin ng malayo. Matagal. Pero ang ganda kasi maglakad talaga dito. Ah, maluwang, kumbaga, tignan nyo naman yung dinadaanan. Ah, maraming naglalakad. So, yung iba kasi gustong makatipid. Kaya naman, ah, lakarin, lalakarin na nila. Kasi, ah, sa araw-araw ba naman na masisave nila kung ilang, magkano yung pamasahe nila. Kung five dollars o six dollars o seven. So, kukwentahin nila yon sa loob ng isang buwan na araw-araw, back and forth. Kumbaga, makakatipid sila. Kung naglalakad at kaya naman lakarin. And maganda rin sa katawan ang naglalakad guys, exercise. Kasi ramdam ko na yung aking katandaan, mas nasabi ko na naman. Pag umakyat kasi ako ng mga hagdan, kumbaga naglalakad, medyo sumasakit na yung aking balakang, yung paa, yung hita ko, ganun. Ah, so, ibig sabihin, hindi, wala nang exercise. Kasi pag sanay kang naglalakad, yung mga buto-buto mo is, ah, kumbaga sanay sa lakaran, nag-i-exercise, ah, hindi ka madaling mapagod sa lakaran.
So, nag-start na ako today and tomorrow again. Mag-exercise ulit ako tomorrow. After siguro, after ko magpa-dinner tomorrow, if kakain sila sa bahay. Kung hindi naman, uh, mag-e-exercise din ako. But then, ayan, oh, tingnan nyo yung mga matatanda dito, ayan, mga nag-e-exercise sila, ayan, oh. So, parang gusto ko din mag-join. Ayan, oh, mga nag-e-exercise, eh. Ayan. Pag umaga dito, napakaganda kasi, uh, makikita mo talaga maraming matatanda na sumasayaw, nag-e-exercise. Ayan. Napakaganda dito kasi yung mga building na pa, yung mga building, uh, ang dagat napalibutan siya ng mga building. Pero alam nyo itong inaapakan kong ito guys, da-, dagat ito. Dagat ito, um, baga tinabunan lang nila. So naging ganito. Kaya napakala, napaka ganda kasi uh, dati nung first time kong pumunta dito, ito guys ay dagat. Dagat ito guys. Dagat ito. Hanggang natabunan nila ng natabunan, ginawang ganito guys. So napakaganda. Yung kal-, yung kalsada nila, ano yan? Tubig yan. Yung mga yan building, ilalim yan tubig. Uh, kumbaga tinabunan lang nila. Tinabunan lang nila guys. Ayan. Medyo forty-five minutes lang. <laughs> Sa forty-five minutes na yung guys. Ah, marami pa. Pagod na, malulubat na rin yung aking ano, aking cellphone. Ayan guys, ang panghuli ng isda nila dito is, ah, ayan guys, oh. Doon ako galing sa may red na building na mataas. Doon ako galing guys, naglakad. Tapos pauwi dito. <laughs> So, grabe na ang pawis ko. Pero may dala naman akong tubig guys. Eh, ay mga tumatakbo. Nung mga bata-bata ako guys, mga thirty ako. Ah, masipag ako mag-jogging. Ah, gigising ako noon ng ah, four o- four thirty, yeah. four thirty marami na nagja-jogging. Bumababa ako dati, nagja-jogging ako. Ah, five thirty, maano ako yung bang sa alaga ko na. Ayan, malulubat na yung battery ko guys. Thank you everyone. Nagsignal na yung battery ko. Ayan, ayan guys. Kaya dumilim na signal. But